Nakakataba ba ang pagkain ng kanin sa gabi? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Halos lahat sa atin ay kumakain ng kanin, mula agahan, tanghalian, at pati hapunan. Minsan pa nga, pati ang merienda ay kanin. Ang kanin ay mataas sa carbohydrates. Kaya naman, laging sinasabi na magbawas ng pagkain ng kanin, lalong-lalo na yung mga may sakit na diabetes. Kapag hindi agad nagamit ng katawan ang calories galing dito, ito ay naiipon bilang taba sa katawan. Sa gabi, dahil halos wala nang ginagawa, nakahiga at matutulog na lamang buong magdamag, maaari pong hindi na ma-burn ang calories na nagmula sa kanin. Kaya, posibleng magdulot ito ng pagtaas ng iyong timbang o di kaya pagtaba, lalo na kung lagpas na sa iyong daily calories na kailangan. Pero kung nasa tama naman ang dami ng iyong kinain at hindi ka naman sumusobra sa calories, hindi basta-basta magpapataas ng timbang kahit kumain ka pa ng kanin sa gabi. Samantala, para mapanatili na tama ang timbang, kailangan mong malaman ang calories na kailangan mo sa isang araw. Depende yan sa edad, kasarian, aktibidad, timbang, tangkad, o kapag nagdadalang tao. Ayon sa dietary guidelines, ang average na kailangan ng calories ng mga kalalakihan ay two thousand five hundred calories per day at ang mga kababaihan naman ay two thousand calories per day. Kaya hindi direktang nakakataba ang pagkain ng kanin sa gabi dahil depende na lamang ito sa kabuuang calories na kinain mo sa buong araw. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.